Hello guys, and welcome to my Facebook page sa Bisayang Pilipino Facebook page at sa JJV Channel Surigao. Ayan, nandito tayo ngayon sa bahay ni Madam Estelita Vicariato.
Ay, ako dala.
Ayan. At kasama natin ngayon ang ating mga kamag-anak dito. Ito yung si Ma'am Ching, oh.
Oh, Ching.
Oh, gikan pa to, galing pa to sa labas eh. At saka si Leslie.
Ma'am Ching.
Ayan.
Ma'am Ching.
Oh.
Ay.
Eh, pinsan
Just arrived here last night.
Etelin Len Vicariato.
Vlogger din yan to.
Ayan, isang vlogger to.
<laughs>
Hindi pa lang to nakilala.
Vlogger din yan.
Ito si nanay, pangalawang ina namin. Ayan, oh. Ah, ilang taong ka na, nay?
78.
Interview, interview.
78. Oh.
Alam niya to, alam niya.
Oh.
100 years old,
Oh.
100,000.
100,000.
Matagal ka pa maka 100,000 niya. 1 million.
Ay, nako. Okay.
1 million 'yon.
Because I go an airport now.
So ito si nanay. Ayan. So anong sikreto mo, nay?
One.
Bakit nagiging 78 years old ka na at malusog pa rin yung pangangatawan mo?
Ang sikreto po ay hindi ko lagi malungkot, lagi magsaya, lagi kanta,
Ayan. Ay. Ayan. Oh. So, <laughs> ayan. Oh. Halata talaga sa mukha nanay. Oh. Ayan, oh.
kahit payat, kahit payat, basta
Masayahin. No. Oh.
Maliksit.
masaya.
Masaya. Yon talaga ang napaka-importante na, no? Ah, masaya lang, no? Happy lang, no?
Masaya.
Oh, 78 years old na si nanay.
Kahit mahirap ang buhay,
Dating init.
Oh. Ayan, kahit sobrang init, no?
Init ang panahon.
Nakangiti lang.
Kahit mainit ang panahon.
Oh, so dito kami sa munting tirahan ni nanay. Oh, ito papakita ko yung bubong. Oh. Ito, realidad talaga to. Oh. Ito mayroon electric fan. Yan. Oh, ito si nanay. Balik tayo kay nanay. Oh, Nay, sampulan mo nga kami ng kanta.
May signal.
Yung Eddie Peregrina.
Magigitara pa si nanay.
Wala nang gitara, wala nang gitara.
Ah, ano lang sample lang.
Oh, sige nay, isa lang. Tapos isang kanta, isang sayaw.
Binisaya.
Oh, binisaya nay. Yun, yun, yun.
1, at 2.
Nang binisaya.
Yung adto na ako.
Oh.
Yan. Sige, kana, sige.
Adto na ako aron malipay ka.
<laughs> Ayan, oh. Oh. Ah, ayan, ayan. Team song nila dati yan eh.
Ug ang duha takagugma sa kanunay.
<laughs> Ayan, oh. Masikat kaya sa una, nanay. Dang. Oh. Oh, mo na sikat sa una nga kanta, mga oh.
Antuson ko lang bisan mahilayo
Oh. Leslie, wa ka sabot ana, oh.
Sabot ako to.
<laughs>
ug balunon
Nun ko ang kaguol uban ning duha.
ang kaguol ubaning duha.
Ayun ang kanta niya nang nung umalis siya dito na, no.
Yeah.
Okay, yan. Okay, hawanan sa nato kay basig masindol. Oh, oh yan, yan.
Ay, bibi.
<laughs> Okay, yan.
Sige, sige.
Okay. Ready.